Ito ang panahon na ipinagkaloob ng Diyos. Ayon sa Mangangaral, itinakda ng Diyos ang kapanahunan. At ang bawat kapanahonang yaon ay mayroon tayo. Kaya, kaya mong baguhin ang iyong buhay. Paano mo mababago ang iyong buhay? Sundin mo ang pangaral ni Kristo. Walang religious na may sariling katuruan. Kung kami ngayon ay narito, ang katuruan ni Kristo ang siyang gusto naming ituro at ipaunawa at unawain natin. Pag naunawaan natin, masasabi kong totoo at karapat-dapat tayong tumawag sa ating Amang nasa langit. Kasi mahirap talaga. Mahirap maunawaan kung hindi mo alam kung papaano ka naging anak ng Amang nasa langit. Pero bakit lagi natin sinasabi, "Amang Diyos, ingati man ngaya kami. Amang Diyos, tabangi man ngaya kami"? Nakakalungkot yun. Alam nyo kung bakit sinabi kong nakakalungkot? Ikaw, sis, kung mayroon kang anak na dalaga, tapos halimbawa binata ako, lagi akong nagmamama sa'yo, magagalit ka sa akin kasi walang katotohanan. Dapat kung mayroon kang anak na dalaga, ligawan ko muna. Matapos na tanggapin ako ng anak mo, maaari akong tumawag sa'yo ng mama. Yun. Kaya ang tanong ay ganito, totoo bang tinanggap mo si Kristo? Yun ang mga katanungan. Kung totoong tinanggap mo si Kristo sa iyong buhay bilang sarili mong tagapagligtas, ito'y napapatunayan sa ating mga pagsunod.